Isang mapagpalang araw sa lahat, mga kagimat. At ito na naman si Lhoy Agimat 82, may papakita na naman sa inyo, mga kagimat, na aking mga tinatagong mga mutya. Ito ay mga uri na naman ng mga bunga ng kahoy, mga kagimat. O bunga ng prutas na nagiging bato, mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. Ang ipapakita ko, mga kagimat, ito ay ano, yan o. Ito ay bunga ng gulay na tabyos. Yan, mga kagimat, green. Yan naman. Mamaya i-ano natin kung ano natin, mga kagimat, kung bato ba yan. Yan. Yan, may ano siya, mga kagimat, yan. So, bunga ito ng gulay na tabyos. Itong pangalawa natin, mga kagimat, ito ay ang tunay na liso ng o buto ng kamansi, mga kagimat. Yung parang langka yung ano niya, na masarap igulay. Ito yung kanyang liso or buto niya, mga kagimat, na nagiging bato na siya, mga kagimat. Kamansi ito, mga kagimat. Yan, yung malaking puno. Yan, may parang langka yung ano, masarap igulayin. Yan. Ano na yan? Liso or buto ng kamansi na nagiging bato. Mamaya i-ano natin. Ito, mga kagimat, nakuha ko ito sa ano ng lansones, mga kagimat, yung sa Bisaya pa, isang bulig. Nataka ko may nakaipit doon na bato. Yan, mga kagimat. Mamaya i-ano natin yan, mga kagimat. Pero yan ay crystallized na. Ito din, mga kagimat, nakuha ko din doon sa ano. Dalawa, bali dalawa yan sila, mga kagimat, yan oh. Sa ano, sa lansones, mga kagimat, nakaipit lang sila, mga kagimat. Yan. Kala ko mga bulok na ano na lansones, pero yan pa yung mga, ayan ay mga bato, mga kagimat. At ito, mga kagimat, oh, mayroon din ano. Yan, oh. Hindi ko lang alam kung anong klaseng mutya ito ng bunga ng prutas, mga kagimat. <clears throat> Mga kagimat, yun, oh. Pero may ano siya, may pung, sa tawag dito, may ano siya, mga kagimat, yan. At ito, mga kagimat, yung sa Mangga, mga kagimat, parang hinog. Pero yan ay nagiging bato na, mga kagimat. Ito ay maganda pang sa lalo na yung may mga tindahan, mga kagimat. Yan sila lahat, mga kagimat. Ito ay ano ng suha, mga kagimat, bunga ng suha na nagiging bato na din ang mga kagimat. Ito ay nakuha ko sa puno ng suha, mga kagimat, yan, oh. Yan. So ano natin, mga kagimat, kung pero ito ay ano na, crystallized na, mga kagimat. Yan ano natin, oh. Yan ay mga bato sila, mga kagimat. Yan, halos na yan mga bato. Mga mutya na yan. Kung titingnan natin, mga kaagimat, na eh, yung porma nila hindi maganda. Kaya natural na talaga. Hinubog ng ilang taon ng kalikasan siguro, mga kaagimat ya. Kung titingnan natin, hindi maganda yung porma nila, hindi perfect yung ano nila, mga kagimat. Pero yan ay mga bato na, mga kagimat. Yan, oh. Ay mga mutya na mabunga ng prutas o gulay kahoy, mga kagimat, na maganda ito sa ano, mga kagimat. So ito mga crystallized na ito, mga kagimat. Yan, oh. Crystallized na yan. Ito din crystallized na din, mga kagimat, yan, oh. Tagos na yung ano. Yan. At ito din suha, bunga ng suha na nagiging bato, mga kagimat. At yan lang muna yung papakita ko sa inyo, mga kagimat. Big shout out na lang sa lahat-lahat ng aking mga kaibigan Muti Hunters. Antingeros, antingeras. Isang mapagpalang araw sa ating lahat and thank you for watching and God bless sa ating lahat, mga kagimat.